Magandang hapon po mga ka-agri. Ayan, magluluto po tayo ng ginataang pakak ngayong hapon. Ayan, ito po yung mga ingredient po natin. Ano, yung ating pong uh, inasikaso na pakak. Ayan. Ang mga ingredient po natin ay yung sibuyas, bawang, luya. Magsasahog po tayo ng uh, dilis. At syempre, Uh, maglalagay rin po tayo ng sili po mga ka-agri. Ayan, ito na po yung ating unang gata at pangalawang gata po, no. Ayan. Uh, sindi na po natin yung ating kalan mga ka-agri. Painitin na po natin yung ating kawali. Ayan. Ayan, kailangan din po natin ng asin, paminta, uh, bitchin po, no. Naglalagay rin po tayo ng onti nun. Ayan. Meron po tayong uh, ginayak na uh, gata po, no. Yan po yung magpapasarap sa ating ginataang pakak. Ayan, mga ka-agri. Ayan, hintayin lang po natin uh, uminit po yung mantika at mawala po yung uh, excess na tubig po, no, sa kawali. Ayan po. Matitikman po natin at makikita ang masarap na ginataang pakak. Ayan. Init na po yung ating mantika mga ka-agri. Ano? Pag nawala na po yung tubig, pwede na po natin ilagay yung mantika. Ayan. Pwede na po tayo maglagay ng mantika mga ka-agri. Ayan po. No? Pag mainit na po yung mantika natin, pwede na po natin ilagay yung bawang. Ayan. Kasi eh, pag ako po nagigisa ng bawang, pinapupula ko po yan, ano, para po uh, lumabas po yung lasa ng bawang, ano. Ayan, yung golden color natin siya. Kung kayo po magigisa, mas maganda po mas maraming bawang. Ayan, mga ka-agri. Ayan, pwede na po natin isunod yung sibuyas. Ayan mga ka-agri.
Lakas natin apoy para madali pong maluto yung ating mga condiments, mga pampalasa. Ayan. Lagay na po natin yung luya. Naglalagay din po ako luya pag nagagata po ako, no? Para po yung mga lansa po nung isasahog natin ay mawawala. Katulad po ng dilis, medyo nawala po yung lansa niya po mga ka-agri. Yung iba po, saka lang po nilalagay sa sahog pagka malapit na maluto, ano? Pero po ako, lalagay na po natin yung uh, dilis po, no? Saka yung pampaanghang para po, ayan mga ka-agri, para medyo po lumutong po yung ating dilis. Madali lang po magluto ng ginataang pakak po, no? Ayan. Kaya lang po natin mag ayan, medyo umaamoy-amoy na po yung ating sahog. Po yung anghang po ng sili. Baka hindi na po natin makain. <laughs> Dahil yung mga sili po yan, mga uragon po kami rito. Pwede na po natin ilagay yung ating pakak. Ayan mga ka-agri. Ayan. Rumble po natin, ano. Ayan. <clears throat> Ilagay na po natin yung pangalawang gata. Ito po yan. Sangkutsa na po natin, ano. Ako, naglalagay po ako ng pampalasa pag malapit na po maluto yung ating niluluto, ano. Uh, ulitin ko lang po, ano, ang mga ingredients po natin ginamit. Uh, bawang, sibuyas, luya, yung ating pong sahog na dilis, yung ating pong pampaanghang na sili, at yung gata po, ano, nag, nag, nagkakanggata po tayo ng tatlo. Tatlo pong uh, nyug po yung ginamit po natin para mas masarap po yung ating uh, lulutuin na ginataang pakak. Ayan, saka, saka po pakak po, no? At yung bitchin, asin, At yung paminta mga ka-agri. Ayan. Hintayin lang po natin itong uh, mapalambot po yung pakak. Ayan. Hintay po tayo ng mga fifteen to twenty minutes po, no? Malambot na po yan. Saka na lang po natin ilalagay ngayon yung uh, pangala, yung pinaka, yan po yung gata po, ano. Yun yung una po natin nilagay ay yung pangalawang gata po. Yung unang gata po, yan po yung panghuli po natin pag malambot na po yung ating uh, pakak, yung gulay. Okay, ganun lang po ang proseso sa pagluluto po ng uh, adobo, uh, ginataang pakak po. Ano yun? Yan po yung ating niluluto na ginataang pakak. Pag malambot na po yan, uh, ilalagay na po natin yung unang gata at lalagay na po natin ng pampalasa. Ngayon, bibilang lang po tayo ng ten to fifteen minutes po, no? Luto na po yung ating uh, ginataang pakak. Ayan mga ka-agri, may umuusok-usok na po, no? Pag natuyo po yung unang unang tubig po natin, yung pangalawang gata, uh, pag malambot na po yung gulay, pwede po natin ilagay yung pangalawang gata po, no? Yung kakang gata, ayan, yung puro, tinatawag po ng mga ka-agri. Ayan, mga ka-agri, ano? Pag nagisa po natin, uh, napalambutan, ilalagay na po natin yung yung unang gata po, no? Doon na po natin bibilang po tayo ng ten to fifteen minutes. Pwede na po natin uh, ihain yung ating nilutong ginataang pakak. Ayun lang po ang proseso po sa pagluluto na po ng uh, ginataang pakak po mga ka-agri. Ayan, papa lakas na naman po ang kain natin mga ka-agri, no? Yun lamang po ang ating sinishare ngayong hapon pong ito. At sana po patuloy niyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lamang po at marami pong salamat. Uh, God bless po sa ating lahat mga ka-agri.